Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens ang Valentine's Day surprise na natanggap ng social media personality at negosyanteng si Diwata noong February 14. Sa isang Facebook post, makikitang masayang tinanggap ni Diwata ang natanggap na bulaklak, ngunit natawa rin siya nang mapansin ang tila pagkakahawig nito sa mga bulaklak o korona na karaniwang iniaalay sa burol at libing. Bukod sa bulaklak, may kasama rin itong pulang sisiw na lalong nagpausisa sa mga netizens tungkol sa tunay na intensyon ng nagpadala nito. Kasabay ng viral post, may ilang nag-akusa na maaaring si Diwata mismo ang bumili ng bulaklak at nagkunwaring may nagpadala. Sa kabila ng usap-usapan, hindi na sumagot si Diwata sa mga akusasyon at sa halip ay nag-focus sa kanyang advocacy at endorsements para sa paparating na national and local elections. Ano sa tingin mo? May nagpadala nga kaya ng pang-condolence na bulaklak kay Diwata? O baka naman scripted lang ito para sa engagement?